Ano, Baste? Sige, panoorin mo yan. Ang isa busy-busyhan, no? Sige. Galaw-galaw ng buntot, ah. Ang lapad mo, boy. Coco! Oh, ang pogi, oh. Basti! Stroke na. Ang pogi, oh. Ang pogi naman yun, oh. Oh, <laughs> tinitingala niya pa. <laughs> Curious talaga siya. Pag sinisilip kita sa labas, hindi ka nagaganyan sa mga ibon sa labas. Ha? Baste, namimili ka talaga, gusto mo sa TV pa. Ay, ay, ang pogi. Sobrang pogi. Oh, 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 oh. Oh, may tiyanak pa. Ayan pa yung tiyanak, oh. <laughs> Oh, ano, nambubuli na naman siya. Oh, oh, oh. Sige, ano mo yung buntot, boy? <laughs> Sige, amoy mo yung pet ni, ano, tsaka yung buntot. Sige, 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 sige. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan. Nag-uumpisa na naman yung bardagulan. Ay, naging uod si Basti, oh. Ninisilip pa tuloy siya ni Coco. <laughs> Oh, nakabukangkang na naman. Ay, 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 nakabukang. Ay, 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 ay. <laughs> Hindi talaga tinitigilan. <laughs> Eh, ayaw talagang tumigil, ah. <laughs> Coco! Ah! Ah, tatanggalin ko lang yung ano mo. Gagalit na naman. Tatanggalin ko lang yung luha. Ayun, oh. Ayan, tingnan mo na yung ibon. Pogi, ah. <laughs> Lalo yun. Yung sundot mo talaga si Baste, ah, Coco, ah. Boy, iniwan ka na. Ayan na, bumalag na. Gusto mo ng treats? Ah, gusto mo ng treats. Pati si Daphne lumapit din, oh. Gusto mo ng treats? Gusto mo ng treats? <laughs> Gusto mo ng treats? Sti! Gusto mo ng treats? Daphne, gusto mo ng treats? Gusto mo ng treats? Lada. Ay, eto talaga gusto ng treats. Oh. <laughs> Sti, busy ka? Oh, may pampam din. Ayan din, lumapit din yung isang pampam. Sino may gusto ng tuna? Treats? Tuna? Oh, gutom na ikaw, Daphne. Oh, napagod na si Coco. <laughs> Sige, manood ka lang, Baste. Naging bata si Baste, ah. Oh, pagod. Ano, boy, diyan ka na lang? Busy ka sa panonood, ah. Galaw-galaw pa yung buntot mo, ah. Coco, treats? Oh, naantok na siya. Daphne, treats? Tuna? Oh, wala na. Oh, wala. Naging uod na. Antok na, pagod.